Magandang araw po sa iyo, Brother Eli. Ah, ito po ang tanong ko. Bilang isang Catholico, na nararapat po ba o tama bang i-confess sa pare or press ang aking kasalanan? Yun po.
Nagkasala ka sa pare, sabihin mo sa kanya, nagkasala ako sa'yo, no? Pero kung nagkasala ka sa nobyo mo, eh sa nobyo mo, ikaw, doon ka mangumpisal. Basahin natin ang five sixteen ng Santiago.
Mangagpahayagan nga kayo sa isa't isa ng inyong mga kasalanan.
Liwanag, ano? Magpahayagan kayo sa isa't isa ng inyong mga kasalanan. Ang sabi, confess your faults one to another and pray one for another that he may be healed. The effectual fervent prayer of a righteous man availeth much. Maliwanag, ipahayag nyo sa isa't isa ang inyong mga kasalanan. Sa Cebuhanon, sabi, busa, magsinugiray ang usa ug usa kaninyo sa inyong mga sala, ug magampon ang usa alang sa usa, aron mangaayo kamo. Kita mo? Ang usa ug usa. Eh, halimbawa, nagkasala ka sa kaibigan mo, sa kaibigan mo, doon ka mangungumpisal. Hingi ka sa kanya ng tawad kasi sa kanya ka nagkasala eh. Pero pangunahin dapat, mangumpisal tayo sa Diyos. Siya una sa lahat eh.